What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. So guys, napapansin nyo solo lang ako ngayon. Kasi iniwan niya na ako guys. Charot. Hindi ngayon, birthday ngayon ni Payatot. Kaya paghahanda ko siya ng simpleng handa lang. Luluto ako ng spaghetti, saka salad. Hindi niya alam to kasi tulog na tulog pa siya ngayon. Ang time ngayon ay alas 6 ng umaga. Alas 6. Hanggang ngayon tulog pa rin siya. Kaya susuppress siya ng munting handa. Kaya medyo mahina ang boses ko kasi baka magising. Kaya may hinanda ako, namili na ako. Ayan. Ayan. Namili na ako ng mga ihanda. Kaya nagpapakulo na ako ng mainit na tubig para dun sa noodles para lumambot na. So ewan ko kung magiging masarap ba yung lulutuin ko kasi hindi ako masyado magaling magluto. Kaya ito lang magiging gift ko sa kanya kasi wala tayong pera pang regalo na maganda. Kaya ito na lang. Sabi nga, hindi naman mahalaga ang mamahalin na gift. Basta bukal sa puso na ibibigay mo, di ba? Luto ko pa yan. So guys, ito siya, papakita ko sa inyo, tuloy pa. Ito yung kwarto namin. Di siya kita. Di siya kita. Ito yung ilaw. Kaso baka magising guys. Flashlight natin.
Oh no!
Kaso baka magising. Natin. Yan, tulog. Tulog pa siya. Tulog pa. Nakita niyo, tulog na tulog. Ang himbing. Huwag na natin ipakita yung mukha niya. Kasi baka tumutulo laway. So guys, ito nga. Okay, prepare na natin yung mga ingredients para pagkulo ng tubig, lalagay na natin yung noodles. Tapos, magluluto na tayo ng sauce ng spaghetti. Diba? So guys, tara. Doon na tayo sa kusina. Nandito na pala tayo sa kusina. So guys, ito gagayatin na natin. So guys, habang hinihintay kong kumulo tong tubig na pinapakulo ko, i-prepare ko muna yung salad. Tagal ko magluto eh. Inabos na ako ng siyam-siyam. Prepare ko yung salad guys. Luluto. Ay, luluto eh. <laughs> Mimix ko na siya guys. Napanood ko na. Madali lang naman pala yung procedure. So guys, ito. So guys, ito na. Prepare na. Bubuksan natin lahat. Kaya tanggal yata sa bawang ito.
Oh no!
Bibili ng tatlong fruit cocktail.
Kasya na siguro yan. Ay, sana natin sa mixing bowl. Tingnan natin sa YouTube, baka matumatik. So guys, ito. Kulong-kulo na, kulong-kulo na ang tubig natin. Lalagyan natin ng noodles. Ayan. Dami yata akong tubig ng noodles.
A few moments later.
So, tayo. Nandito na tayo, magagayat na ako ng sibuyas, bawang para dun sa sauce. Pagpasensyahan nyo na kung medyo makalat tong kusina. Wala na ililinis yan eh. So ito na, gayat na tayo. Para ako si Boy Chef Negro. Sana matapos ko luto bago siya magising para hindi naman epic fail, di ba? Pasensya niyo na kung medyo mahina ang boses ko kasi baka magising talaga. Ang epic mo ba? Ah, pwede na. Na parang hindi pwede na, parang pwede na. Hindi maintindihan na sa. Gusto natin itong noodles.
So guys, ito na yung spaghetti natin. Ayan na. Natapos ko na rin lutuin sa wakas. Pawis na pawis na ako. Mukhang masarap naman guys. Perfect. Ayan. Diyan muna natin siya. So naman natin gagawin, tapusin natin yung buko salad natin guys. Ito na guys. Ilalagay natin siya. Ito may buko tayo dyan. Guys. Makita guys. So guys, nahanda ko na lahat. Gigisingin na natin ang birthday girl. Ayan na guys. Simple lang pero sana magustuhan. Ayan. Love you! Happy birthday! Natin ang mukha. Tingnan natin ang mukha. Tingnan natin ang mukha. <laughs> Tingnan natin ang mukha ng birthday girl. <laughs> Eh? Alas 9. Ano? Hindi pa babangon? Nakahanda yung pamunas niya ng laway, oh. <laughs> Bangon na! Ano? Ka-birthday birthday eh. Ano? Hoy! Ano? Oo. <laughs> Tingnan natin ang mukha. Baka may panis na laway pa yan. <laughs> Tara, bangon na. Ano? Ah, kamusta tulog natin? Yan. Ganito na lang tayo. Iba-vlog na lang natin yung ano. Happy birthday.
Happy birthday. Ano dyan? Anong gusto mong gift? Wala. Wala naman tayong gift eh. Okay lang yun ha. Katantingan sa camera ko. Yung pagmumukha. <laughs> Ha? Ano? Ha? Bangon na daw siya. Yan. Puyat pa. Ay, nako. Si birthday girl. Ano? Bangon na dyan. Saan mo? Magluluto ka pa ng pagkain natin. Tara na. Magluto ka na ng pagkain mo. Yan. Yay. Yan. Tingnan mo ka, tingnan mo ka. <laughs> Libre ko yan. Wala man lang sasabihin. Ano sasabihin? Ha? Mumumog ka pa, makalat pa dyan. Hindi pa ako naglilinis. Ha? Anong sasabihin? <laughs> Magmumumog lang daw siya. Ayaw magsalita at baka. Hindi pa ako nakapaglinis sa kitchen. Uy, at blow the candle na. Blow the candle na tayo. Bisa mo dyan. Blow the candle na. Yan, kasi puyat pa. Ano, kung hindi pa gisingin, hindi pa magigising, hagod na ako. Nako. Yan dapat simple lang. May maging simple. Ano, bisa mo dyan.
Yan. Hintayin na natin si birthday girl. Ang tagal niya. Nainip na ako. Gusto ko nang tikman yung niluto ko. Ano, nasa ka na? Blow the candle na. Eto na si birthday girl. Yay! Kanta na. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish. Make a wish lang. Huh? Give blow. <laughs> Blow na. Oop. Yay. Habe.
I'm so glad and happy. Very, very, very happy.
Simple lang yan. Natuwa ka naman dyan. Tinakuha mo pa. <laughs> Yan. Kain na tayo. Good morning. Good morning. <laughs> Kakain na tayo. <laughs> Tingnan mo mukha. <laughs> Tulog na tulog din. Kain na na. Napagod ako dyan.
Oh no!
Dugot pawis ko ginawa ko dyan. Oh, ang lasa, ang lasa. Tikman mo muna, bili. Ha? Sarap naman ba? Eh, talaga ba? Sobra? Na-appreciate mo naman, Bi.
Mm,
Eh, tingin niya ng mukha. <laughs> So guys, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Sa pag-prepare ko ng simpleng handa ng aking pinakamamahal. Oh, kilig eh, oh. <laughs> So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli. Paalam. Kakain na kami.